Tara mga quiz! Bisitahin natin ang Cathedral of the Most Holy Trinity ng Daet. Alam nyo ba, noong nineteen seventy-four itinatag ang Diocese of Daet mula sa dating bahagi ng Diocese of Nueva Cáceres? Pinili ang Most Holy Trinity bilang patron kaya pinangalan na ang bagong katedral dito. Ang simbahan ay nagsisilbing sentro ng pananampalataya sa Camarines Norte, kung saan isinasagawa ang mga pangunahing gawain ng diocese, gaya ng ordinasyon ng mga pare, malaking kapistahan at diocese celebration. Sa paglipas ng panahon, ang katedral ay naging pananda ng pananampalataya at kultura ng mga taga-Camarines Norte. Matatagpuan ang simbahan nito malapit sa sentro ng bayan ng Daet, kung saan madaling puntahan ng mga mananampalataya. Ang unang obispo ay si Most Reverend Celestino Rojo. Ang katedral ay naging sentro ng diocese para sa mahigit three hundred thousand na Katoliko sa Camarines Norte. Bilang katedral, ito ay nagsisilbing ina ng lahat ng parokya sa probinsya. Sa arkitektura, simple ngunit maluwang ang istruktura, may malapad na altar at tradisyonal na disenyo na nakaka-, nakakaangkla sa Filipino Catholic style. Paano nga ba makapunta? Mula Naga City, may mga biyahe ng van or bus papuntang Daet. two to three oras ang babiyahihin nyo. Mula Manila, sumakay ng bus, Superline, D L T B, Philtranco, direkta sa Daet. seven to eight oras. So ano pang hinihintay nyo? Di ka na at bisitahin nyo na ang Katedral ng Daet. So hanggang dito na lang. Like and follow for more. KuysBryan in the house. See ya. Peace out. Cheers.